Ano po?
Na makulay.
Sa'kin lang sa makulay.
Oo. Ikaw lang yung kinuhanan ko na makulay.
<laughs>
Yung kay Trixie Herrera rin, mga ano eh, warm, warm color siya eh.
Salamat po. Yes, ano siya mga parang pastel din.
Oo.
Sa'kin masyadong bright eh, 'no, parang
Pero maganda kasi nga para kakaiba siya.
<laughs> Ang saya ko ma'am.
Ang ganda nga eh, kakaiba.
Salamat po, ako'y tuwang-tuwa.
Tsaka ang ganda nga ng pagkaano nito, nagfo-flow.
Salamat po. Ayan yung isa niyong freebie.
Galing naman, ma'am, ballerina kayo.
Ballerina.
Oo, tsaka yung anak ko.
Wow.
Ah.
Yung anak ko nagko-compete-compete.
Hmm.
Grade five siya.
<chuckles> Cute.
Ang cute naman.
'Yan, pwede siyang i pwede siyang pang ano po, pwede po siyang nakas ano lang, nakasandal lang or pwedeng i-hang kasi may sabitan siya.
Mm.
Pwede niyong ilagay sa easel, gano'n.
Yeah.
Parang kayong-kayo.
<chuckles> Ayan, ballerina.
Oh. Ang ganda, ang gaganda nila.
Salamat po.
Di ba pinakita mo nga din sa akin ito, tapos sabi ko, oo, ang gaganda.
Opo, naka-frame na. Sabi niyo i-picturan ko 'pag nai-frame ko na. 'Yan yung una kong nai-frame.
Yung mga may yellow.
Opo. Iba't ibang version po 'yan, eh.
Oo.
Ah, more on gold.
Sa Tarlac, sino yung client mo?
Marami po, mga doktor.
Sinong doktor?
Ah, mga ah, check ko po sa files ko po.
Oo.
Kasi hindi ko memorize yung mga names, pero marami na. Kaka-deliver ko lang actually ng tatlong tatlong ganyan, ballerina din, tapos family na line art.
Ang ganda nitong ano, ng mga ito. Ano to? I-abstract mo tapos, tapos, ah,
Ah, abstract, then line art. Ayan. <chuckles> Ayan. Mga ano siya, mga small pieces. Ito yung mabilis mabili.
ang ganda.
As in nationwide siya pinapadala din. Minsan sila na lang nagpe-frame para mas para safe, oo.
Oo, kasi yun, kasi save, savings ng ano,
Para mas safe din po kasi mahirap magpadala ng ano, eh, ng nakasalamin, opo.
mababasag-basag. Naka-frame na. Ang ganda.
Mabasag. <laughs>
Ito ano, ito, ito.
Salamat. Textured po 'yan.
Ang ganda.
Ano 'yan, ginuhit-guhit ko lang tapos na-form na siya ng ano, na-form na siya ng ano, na palda.
Na nagte-texture.
<laughs>
Sana all marunong mag-painting. Yung anak ko magaling mag-drawing pero wala sa loob niya mag, ano, mag-painting lesson.
<laughs> Oh. <chuckles>
Tinatanong ko siya, you want to have painting lessons? Ayaw naman.
Mm, ilan po yung kids niyo po?
Tatlo.
Ah, tatlo.
Pero yung panganay ko, ano na, adult na eh.
Hmm. Ah, sobrang salamat. Bukod sa kayo yung bumili ng pinakamalalaking paintings tapos sobrang busog na busog pa yung aking puso.
Puso.
Eh, super ganda naman talaga.
<laughs> Yay!
Colorful. Oo, super ganda. Ano siya, colorful, pero yung classic kasi yung color ko.
Oh. Ah, naiiyak na ako.
Hindi kasi may colorful na hindi,
<laughs>
Opo.
na hindi ko gusto yung colors.
Oh. Actually, ma'am, iba't iba eh. May mga ano lang din. May mga iba't iba talaga ng gusto ng ano eh, collector eh.
Nung, oo.
Iba-iba talaga. Kaya dapat maging ano ka, maging flexible sa lahat.
Correct. Pero ang ganda kasi ng color, color scheme mo.
Yay!
Yung,
Salamat! Meron pong ayaw ng ganyang kulay kasi masyadong colorful. Ayoko nang, gusto ko ganito lang, black and white lang, gold lang.
ah, oo. Pwede naman na, ako di ba, ang sabi ko nga, ano, ngayon lang ako nag-purchase ng colorful.
Oo, dark. Mm-mm. First time niyo po.
Pero gusto ko yung, oh, yung sa'yo, lahat ng sa'yo na may color.
First time. Oh my gosh, ang saya ko. <laughs> Ma'am,
Although yung kay Fitz Herrera, di ba ma-color, pero dark.
oo.
Dark ang kanya eh.
Ano siya, puro earth color.
Oo, earth color siya eh, warm.
Iba't ibang kulay pero earth color.
Pero warm.
Fritz Herrera, ano po, um, anak siya ng client namin sa Rockwell. Oo. Kaya yung mga, natutuwa kami yung mga, mga paintings niya na naka-display sa, ano, sa Rockwell din.
Ah, ang ganda. Hmm. Oh, dito kasi dito. Kaya ako nagbibili kasi nga marami akong paglalagyan dito.
Ah, okay.
Tsaka, basta pag sa future, pag kailangan ko pa, may message kita.
Sige ma'am, padala lang ako baka may mga ano ka, mga bet ka.
Mga paglalagyan, oo.
Okay lang naman din yung payment, no problem. Basta pwede ko i-deliver agad. <laughs>
Oo. Oo, kasi may future pang projects ako.
Ah, ano lang po, para sa inyo lang tong ano na to, villa?
Oo.
For family.
Ah, nice.
Sa amin, kasi ano, matagal na kaming, hindi ako yung ayaw talaga magpatayo ng house. Kasi sabi nung asawa ko, patayo na tayo.
<laughs>
Ayoko. Ayoko talaga.
<laughs>